Well, without going into the integrity of the uh, chargeship, nang sa gayon ay hindi kami mapaghandaan ng kabila. But ang pinaka-basis namin ay yung kanyang involvement doon sa tatlong entities, tatlong juridical entities dito sa Bamban. Una, yung kanyang pagiging uh, majority owner ng Baofu Land Development Corporation. Una po yun. Pangalawa ay yung kanyang pagiging authorized representative noong HongSheng Gaming Technology. At ang pangatlo ay yung kanyang pagpayag na magamit yung Baofu Land nung tinatawag na Zhun Yuan Technology. No? So itong tatlong mga korporasyon na ito ay mayroong mga kriminal na mga liabilities. At sa aming appreciation ng mga ebidensyang nakuha namin, inilatag sa amin ng aming mga kasamahang mga abogado, ay nakita namin na may direktang partisipasyon pa rin si Mayor Alice Guo doon sa nangyaring mga human trafficking situation sa loob niyang Baofu Land Development under HongSheng and Zhun Yuan Technology. On the basis of the evidence na inilatag sa amin ng aming mga abogado, we will file a non-bail, hopefully, uh, uh, hopefully the panel of prosecutors will see as such as well. No, kakasuhan po namin siya ng non-bailable na kaso ngayong Friday.